Magkasama na nga ang aktres na si Kim Chiu at Paulo Avelino sa iisang bahay kasama ang anak nito. Tila nga happy family na ang kanilang relasyon, maging ang kanilang mga taga-suporta ay lubos din silang sinusuportahan sa pagsasama. Matapos nga ang ilang araw nilang pagsasama ay napagdesisyonan ng aktor na si Paulo Avelino ng regalo ang aktres na si Kim Chiu bilang nasa panibagong yugto na sila ng kanilang relasyon. Ayon sa usap-usapan ay bumili daw umano ang aktor ng mamahaling kwintas mula pa sa ibang bansa na nagkakahalaga ng 7 milyong piso. Una niya itong pinakita sa kanyang anak na aminadong na-excite sa magiging reaksyon ni Kim Chiu. Gaya nga ng inaasahan ay labis na nasurpresa ang actor sa binigay na regalo ni Paulo Avelino sa kanya. Halos mangiyak din ito nang tanggapin niya ito dahil ayon sa kanya ay hindi naman siya nag-e-expect ng regalo mula kay Paulo Avelino, lalo na at wala naman silang selebrasyon o ano paman.